Meron tayo rito Vivo Y ninety-five. Ayaw mag-charge. Subukan natin i-charge. Ayun. Ayaw niya nang mag-charge. Kasi naka-charge yan. Salatin natin. Charge mo na isa. Buksan natin to.
Approximately ten hours later.
Buksan natin tong cellphone. So, ayan, bukas na. Ingatan lang natin tong sa ibabaw. Ito yung bubuksan natin. Tayo rito ang screw. Tingnan natin yung nabili natin ano kung susukat. Charging. Charging port.
Ito nga pala ay kagagawa lang. Mga ilang buwan pa lang to. Bumigay agad yung kanyang U S B charging. three hundred ang paggawa. Itong pyesa natin nasa ano lang. Tanggalin lang natin tong to. Tsaka itong para mahugot natin to. So ayan. Yan yung pyesa niya. May na-order tayo rito sa Shopee. Ito yung na-order natin, bagong dating lang. Kararating lang niya. Charging port. Tignan natin kung ito ay gagana. For the moment of truth. Ano mga ka-D I Y, pasensya na kung bihira na tayo makapag-upload. Sobrang busy. Charging board. Hmm. Halos magkamukha naman siya, kaso malaki yung diferensya. Wala siya nito. Wala siya nun. Lipat lang natin to. Subukan natin. Kabit na natin siya. Ito pala, lipat din natin to. Pagka ano, prepare natin to. Bilan natin ng pin.
So ayan. Sukat naman siya. Yun. So halos nakabit na natin. Balik na natin tong kanyang lalagyan. Ayun, wala naman tayo nakalimutan. Madali lang naman siyang i-install. First time ko lang mag-install na ito. Palakasan lang yan ng loob mga ka-D I Y. Kaysa pabalik-balik tayo ron sa shop dahil hindi nila maihinang ng maayos. Medyo marami lang tayo tornilyo. Kung bago ka lang sa aking channel at napadaan ka, subscribe, hit na rin ang notification bell, then comments. Kung nagustuhan nyo yung ganitong video, pwede nyo rin itong i-share sa inyong mga kakilala para yung mga gustong mag-D I Y, hindi na sila gagastos.
Magagawa nyo na lang to ng kayo lang. Kailangan nyo lang yung pambaklas gamit. Maliit na tornilyo. Tapos itong ano na to, ayan, nasira na. Repair kit. Ba, mailap. Isa na lang. Ayan, kabit na natin. So ayan, naikabit na natin. Kabit na natin yung kanyang SIM card. Tingnan natin kung charge siya. Okay na. Ganun lang kasimple. Charge na natin siya. Card charge mo nga. Subukan mo. Yan. China-charge na siya ng aking anak. Moment of truth. Yun. Charge siya. Very good. So ayan. Hanggang dito na lang ang ating video. Ayan. Ayos din yung mga nabibiling ano. Buti na lang gumagana. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po tayo.